Sobrang nakakabastos po talaga binitawang salita ni Senator Rodante Marcoleta dito nga po sa pagtanggal ng MPC sa isang
Hello, kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning. Ngayon ay Martes. Mag-aalas 6 na ng umaga. Magandang araw po muli sa inyong lahat. Narito na naman ang inyong kaibigan, Tatay. Maraming nagsasabing yagit. Yagit na vlogger, dugyot na vlogger, walang kwentang mga content. Eh, inaamin ko naman. Kikita niyo naman. Kunti lang yung aking mga views, hindi kagaya ng mga hinahangaan ninyo. Ito, mag-uusap-usap tayo tungkol doon sa mga vlogger na pakiramdam nila sa kanilang mga sarili ay sobrang sikat. Na kung makapag-asta ay napakayabang. Kababae mo pa namang tao. Sabi nga ni kapatid na Just Vlog, tarabitam. <laughs> Nakatartarabitam. Gumaramtang. Aggagatal. Kaya ito na naman, yung vlogger na vlogger ko no, ngayagit. Kaya ganyan talaga ang buhay. Sige lang. <laughs> Eh kasi naman, may napanood akong video kahapon. <laughs> Sabagay, nagawa na ito ng reaction ni Ka Just Vlog. Isang vlogger na <clears throat> garamping at tarabitam. <laughs> Eh ako naman, yagit. <laughs> Mga tao, mga kahindik-hindik. Walang kakwenta-kwentang <laughs> mga bagay. <clears throat> Sabi nga ni Ka Just Vlog, eh, garampingat. <laughs> Ay, oh, ay na po. Ukis ti saba. <laughs> Ayan, yan. Kilala niyo ba yan? Yan. Sabagay, hindi niya ako papansin kasi maliit lang yung aking channel. Maliit. Pero may kasabihan, yung maliit, yun ang nakakapuwing. <clears throat> Kape nga muna tayo. Pakinggan po natin, panoorin yung babaeng yan. Malaki yung channel niya eh. Halatang di kanyan maka-BBM. Kinakampihan niya kung sino-sinong mga tao na panig sa Presidente Bongbong Marcos. Dati na niyang siniraan si Senador Rodante Marcoleta noong panahon ng kampanya. Yung tarpaulin ni Senador Rodante Marcoleta ay katabi niya si <clears throat> Quiboloy, Pastor Quiboloy, pero hindi siya pinansin. Doon sa Quadcom sinabi niya, hindi ko palalampasin ko na yun kasi may nakita naman talagang patunay na magkatabi kami. Ayan. Pero walang kaalam-alam si Senador Rodante Marcoleta tungkol sa tarpaulin niya. Pero ginawa niya ng content, hindi nga nagsorry eh. Sabi nga ng babae, ba't ako magsosorry dyan? Hindi ako magsosorry. Taray. Panoorin natin. Ngayon, senador na siya. Kung ano-anong mga pinagsasabi ng babaeng yan.
Sobrang nakakabastos po talaga ang mga binitawang salita ni Senator Rodante Marcoleta dito nga po sa ating presidente patungkol nga po sa pagtanggal.
Pero pagkabastusan na sinabi si Senador Rodante Marcoleta? Ha? Ikaw? Umayos ka. Gusto mo lang makagawa ng content? Kung sino-sino ang binabanatan mo. Wala ka namang batayan. <clears throat> Ang linaw ng sinabi, Senador Rodante Marcoleta, si Eden ang pinakamatinik, pinakamahusay, pinakamagaling na reporter. O, sino ang ipapalit sa kanya? Gusto ninyo kasi, palitan ninyo si Ma'am Eden Santos. Bakit? Nako-corner yung mga tinatanong niya. Talagang diretsahan siya kung magtanong. Oh. Oh. Eh, hindi masagot yung mga tanong niya. Bias ba yung ganun? Sino ang mga bias? Kayo? Yung mga vlogger, ng mga... Oh, tingnan mo yung ginawa mo. Sinabi mo, bastos. Panoorin po natin. Panoorin natin yung babae niya. Ito, tuloy ko nga ito. Yung pinagdadaldal ng babaeng ito.
Hey.
Rodante Marcoleta na itong ating presidente daw po ay takot. Takot sa mga ambush interview. Yun yung gusto nilang i-voice out. Diba? Ngayon,
Ano, kabastusan ba yun? Oh. Ano? Ay, nay. Hey.
malinaw naman na sinabi ng pamahalaang gobyerno na hindi naman tinanggal yung net25. Replacement po ang gustong mangyari. Kasi hindi
Alam ng net25 yun. Pero ayaw nilang tanggalin doon sa Malacañang Palace para sa <clears throat> mga tawag doon. May tawag doon eh. Alam ng mga matatalino yan. Yung mga reporter na itinatalaga doon sa Malacañang. Oh. Alam ng net25 yun. Sabi nga ni Senador Rodante Marcoleta, si Eden ang pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamatinik, pinakamatapang. Oh, ipinagtanggol din yan ni Katunying. Walang kabastusang sinabi si Senador Rodante Marcoleta. Ikaw na babae ka ang bastos.
lang po once na nag-violate itong si Eden, but twice. Twice na po siyang nambastos, twice na po siyang merong nilabag sa protocol. Yan kasi ang hirap eh. Yung presidente natin sobrang bait. To the point na yung unang violation pinalagpas na supposedly dapat, di ba, ang ginawa ng presidente noon pa yan tinanggal. Pero hindi mga minamahal, oh. Pinaulit pa. Ito naman si Eden, pinangalawahan niya pa. Walang sinabi ang ating
Trabaho niya yon magtanong, masama ba yung ambush interview? Sige, tanungin ninyo yung mga reporter kung masama ba yung ambush interview. Eh, bakit nung panahon ng kampanya, sige, sige, interviewin ninyo kami. Gumagano'n yung mga politiko. Walang problema. Ba't ngayon, tapos ng kampanya? Tinira daw ni Senador Rodante Marcoleta si Presidente dahil doon sa issue kay Ma'am Eden Santos. Napakasinungaling, sinungaling na vlogger, garampingat, gumatel.
Kahit panoorin mo ng panoorin si Senador Rodante Marcoleta, wala siyang sinabi na masama patungkol kay President Marcos. Makagawa ka lang ng content para ka ng silo. Ay, naku po. Hindi ko malaman. Ganun pala yun, gumawa ng content. Yung babaeng yan. Siya itong bastos eh. Ikaw itong bastos. Ibig bang sabihin nung panahon lang ng kampanya mayroong ambush interview? Ngayong tapos na ang kampanya, wala na? Maraming mga taong, mga vlogger na maninira, magkaroon lang ng content, mayroon lang ipapanood sa kanilang mga followers. Ganyan ba yun? Yung paraan ng mga taong yan para <clears throat> isipin mo, isa kang tawag nito, influencer. <clears throat> Ganyan ang sasabihin mo sa mga followers mo. <clears throat> Pasensya na po sa video ito na walang kakwenta-kwenta, walang kalatoy-latoy, nang dahil sa babaeng yun. Kahit paulit-ulit panoorin ninyo si Senador Rodante Marcoleta, wala siyang ginawang kabastusan.